For today's video nga ay dadayuhin na naman natin ang isang hidden gem na kainan dito nga sa may Lower Bicutan. At kung sizzling lang yung labanan ay tiyak akong hindi sila magpapahuli sa lasa. At ang kinagandahan pa nga dito ay only rice, only juice at only soup na rin. At isa nga sa nagustuhan ko sa menu nila, itong sizzling crispy kare-kare. Nasa sauce pa nga lang ay talaga namang mabisa na. Meron nga rin pala sila ditong a la carte chicken popcorn na sa halagang one hundred seventy-five pesos ay pwede mo nang matikman. At kung gusto mo nga namang humigop ng mainit at maasim-asim na sabaw, ay meron sila ditong sinigang na bagnet. Kaya kung taga-Taguig ka nga at naghahanap ka ng sulit at talagang swak sa budget mo na pudtripan, ay baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Dito nga lang yan sa may Sizzling Tambayan na located nga sa number three four one A one Manuel L. Quezon Street, Barangay Lower Bicutan, Taguig City.
Sir, magkano yung kare-kare niyo, sir?
Ah, sa halagang one sixty, meron na kayong kare-kare, ah, only rice, only drinks, pati only soup.
Yun, oh. Tapos magkano yung pinakamababa niyo sa menu niyo?
Ah, halagang one twenty-five din, ganoon din, only rice, only drinks, pati only soup.
Ayun, oh. Napaka-solid, oh.
Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa may Sizzling Tambayan na located nga lang sa may three four one A one Manuel L. Quezon, Lower Bicutan, Taguig City. At eto na nga guys, titikman na nga natin tong kanilang sizzling kare-kare. Tignan nyo naman guys, oh. Bagnet yan pare. Ayan oh, bagnet oh. Tikman na natin guys. Siyempre, may gulay na rin yan oh. Eto, sitaw, talong, pechay. Siyempre, isang bagsak lang pare. Tikman na natin. Mm. Mm. Grabe guys, napaka-solid. Sauce pa lang niya. Grabe, malalasahan mo na yung peanut. Tapos yung gulay, sheesh. Tapos ang kinagandahan pa dito guys, anli sabaw. Mmm, grabe yung sabaw nila dito, sinigang. Ito pa, only juice. Ah, tapos kung mahilig naman kayo sa sabaw, meron sila ditong tinatawag na sinigang na bagnet. Tignan nyo naman guys, grabe na ito. Ito, tas tikman natin guys. Lagyan natin siya ng gulay, syempre. Tapos bagnet. Ooh. Grabe ito nga guys.
Hmm? Grabe. Crunchy. Panalo. Kung ako sa inyo, dayuhin niyo na to.
Iniimbitahan po pala namin kayong lahat na pumunta dito sa aming Sizzling Tambayan para matikman lahat ng aming menu. Meron kami dito mga unli soup, unli juice, unli rice na siguradong mabubusog kayo sa murang halaga. Kaya ano na, tara na!
Yo.